Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito ay mahirap talaga maghanap ngayon ng makakain at mahirap talaga ngayon ang bilihin. Gagawa tayo ng paraan para hindi tayo magkaroon ng malaking gastusin. Kaya samahan ako ninyo. Kaya let's go! Kaya yan, naglalakad na tayo ngayon. Maghanap-hanap tayo. So kailangan po natin kumuha po ng mga dahon po ng atin pong lulutuin. Gaya po nito, kukunin po natin ay ang dahon po ng talong. Kunin nyo lang po yung medyo matured na. Ayan. Ayan. Tayo ay magluluto po nito ng dahon ng talong. Kaya subaybayan nyo po ako kung anong gagawin natin luto dito. Sa panahon ngayon, kailangan madiskarte po tayo. Para hindi naman po ito ay mamatay na lamang po ang dahon ng talong o nagiging matured na. Ito ay magluluto po tayo. Yun nga po, may bunga-bunga na rin siya oh. So, ayan po ay mainam din po itong gawin natin dahil para lalong tumaba po ang ating mga talong. O alisin po natin itong mga dahon. Abangan ninyo kung anong gagawin ko ha. Ito pa oh. Diba? Ang tataba. Kukunin natin yan. Kasi para kat papaano ay may pandagdag tayo. So, ayan. Nga natin nakuha, oh, ayan. Ayan. Hugasan natin to. Ito na yung dahon po ng talong. Ayan. Pinutol-putol natin. Ayan. So, ayan po. Ito na po ang ating pong mga recipe. Meron po tayong bawang sibuyas at may kasama na po tayong harina. At meron tayong crispy fry. Hindi ko na rin pinakita. At may kasama po tayong itlog po ng manok. Ayan. So, uh, ngayon, nandito na po. At maglalagay po tayo ngayon ng estimate lang po tayo kung ilang po sandok po o dami po ng harina ilalagay natin ha. Nasa inyo po yung pagpapasya dahil estimated lang po natin yan. Yan po, hinahalo na po natin ang bawang sibuyas at luya at may kasama na po yung uh, fried po na o crispy fry. So lalagyan po natin siya ng itlog. So babasagin natin yung itlog.
So ayan, ilagay na natin yan. Ayan. At halu-haluin po natin yan. Halu-haluin natin yan siya. Ayan. So nahalo-halo na po yan natin ng maigi. Haluin po natin ng maigi. So, ayan, halo-halo na po natin yan ng maigi para po maghalo na po yung ating pong harina crispy pie fry. So ilagay na po natin ito ang ating pong dahon po ng ating talong. Ayan. So, ayan. Ganyan lang pong gagawin niya natin. So ayan, hinalo-halo na po natin hanggang na po siya. Lahat po ng kanya area po ng dahon po ng talong ay nabalutan na po siya ng ating pong pinaghalong mga ingredients. Kaya lulutuin natin. Kaya let's go! So maglalagay na po tayo ngayon ng mantika. Ayan. Medyo dami-damihan natin na. So ayan na po. So ayan, ilalagay na po natin oh. Mag-ingat lang po tayo sa pagluluto, baka mapasok po tayo. Oh, ayan, oh, madali lang po maluto. Sikapin nyo po na hindi po yan masunog ha. Ito, malapit na ito maluto. Ayan. Medyo pa brown-brown po natin yan para maganda yung pagluto niya. Ayan, oh, sarap oh. Careful, baka masunog ating pagluluto. So ayan, luto na talaga ito. Kaya titikman na natin. Lutong-luto na ang ating niluto. So ayan, natapos na po ang ating pong niluto po. Ito na po yung ating pong crispy leaves eggplant. Hmm, ang sarap! Sarap!